So, so ayan guys, mao na ako nakuha guys na dabong, oh.
Amo na lang.
Grabe taak-taak na mo dito oh. Suroy-suroy mo dito para makakuha og dabong. Gamay ra gid taon. Kaluyan kay naagi madala. Ayan guys. Guys, kamang-kamang ta ni diri. Oh. Okay. Ngamang ta og kuan hagyanan.
Namatay man.
Ha?
May dabong namatay.
Oy dabong, ngita mig dabong kay aron makasudaan. May na lang dog masudlan ang pusil. Dito sa ubos.
Wala na mo. Ay di mo din na kuan din natumba de diya na tumba saging bro. Pero kang uban na ni kay Mayo biya kay kuan. Dito good.
Nay gamay oh.
Katong natuha kuan na to mga advance nga mga kuan. Dito na labing bisinte ba? Dagko ang labing bisinte eh.
Ha?
Labing bisinte baragko na.
Guys oh. Grabe ang kawayan guys, oh, daghang kay tubig oh.
Ni sibog sa atong kuan. Kuan pa ni.
Diba?
Hmm? Hmm?
Basta kabalo lang gani sa lasang oh.
Hmm? Hindi ka mapasok tubig oh.
Kaning nag-indog pertindaghanan nig tubig ba?
Oh, kay dol mo sa pagod, tuyot kini sa pa. Wag pa na guys, tuyot pa guys.
Kani diri pikas. Last na ni.
Nakaulan guys. Ala, ala, ito kami pa kung kasukan la. Tingnan nyo kung
Ara guys, nakakita na jud mig dabong. Oh.
tingnan nyo kung paano ko iniko. Oy, humok pa. Ah. Ganyanin mo lang guys.
Guys.
Oh.
Oh, nakakuha na jud mi. Mm.
Ito ang kanamin
Among dagom, dabong.
dabong.
Tanawa guys, among giagihan guys oh, perting bagnuta. Oh.
So ayan guys, napagi napay isa guys oh. Napay isa. No, mani dabong. Makakuha pa mi. Padugang mi atong among gi kuha. Sa gilid sa sapa. Oh. Hmm. Dito man mi nanguhag kawayan. So ayan. So guys, tabok lang isa guys. So ara. Ulan. Gaulan na pud oh, ulan. So silong tayo muna. Saksak sinagulan ni akong istorya guys ha. Pasensya na mo kay murag natawag kita ni taga bukid. Hmm. Ya, manguha tag luthang. Hmm. Wala to ni kay luthang wala to. Ay, wa na.